Hello. Hello guys, good morning mga guys. Nandito ako mga guys. Bumili ako dyan. Pa-ice can kami guys. Kailangan ng diaper tsaka one liter na tubig. Dito kami sa, ano ba to? Part ng Kamias yata. Sa Malakas Street. Oops. Ito tayo.
Ay, sa Kamuning. Ay, saging oh. Mura lang siguro yung saging. Ito na kami. Okay. Kamuning. Kamuning Market. Anong ano, mabili?
Pwede tayong mag-ano kasi.
Gulay. Hello guys. Guys, the flowers. Oh. Oh.
Hello, hello. Good afternoon sa inyong lahat. Uh, meron akong mga parcel na dumating mga guys. Tingnan natin kung ano ang mga ito. Kasi nakalimutan ko na kung anong pinag-o-order ko. Ano ba ito? Wala naman pambiling ulam. Order ng order. Uy, ang ang gripo. Ang gripo pala to. Gripo pala to mga guys. Ah, ang gripo. Sana maganda. Kasi yung in-order, tiningnan namin doon sa ano, maganda siya, no? Sana kung ano yung in-order natin ay ito din, no? Buksan, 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 buksan. Buksan natin, buksan. Ayan, guys. Oh. Buksan na, mga guys. Ito yan, mga guys. Oh. May pindot-pindot dyan, oh. Kung sabog ang, ang ano mo, kailangan tubig. Ayan, pindot-pindot ka lang dito. Kung buo, tsaka sabog. Yung parang shower ba? Ayan, dito ka lang. Pag buo, pindot-pindot lang. Ayan. Ito yun siya. Oh, magandang klase. one twenty lang siya mga guys. So, ito lang yung pinaka ano niya, no? Pinaka-lock niya. Ayan, ito. Yan, ganon kasi yan, guys. Yan, twist-twist mong ganyan. Kung saan mo iharap.
Ganyan. O, ganyan. O, ganyan ba? Pag ganon. Ah, ganyan yun siya mga guys. Oh, ah. Yan. Tapos meron pang isa. Meron pang isa mga guys. Ayan. Isa, isa, isa. Uy! Ito. Wala. Ano ko? <laughs> Yung pinakulo ko na apaw. Wala, ito pala yun. Oh. Oh, tama lang sa laki. Oh, gusto ko kasing color ganito mga guys. Oh. Yan. Sa halagang forty-nine. Isa color blue. Ayan. Oh, may ayos-ayos na tayong damit. Ayan guys, yun lang. Thank you for watching. Thank you, love, shout out sa inyong lahat, mga supporters, mga subscribers dyan, mga silent viewers, shout out. Thank you so much. Bye-bye.